Ang mga nakakaibang kultura at tradisyon ng mga tao sa Africa. Kung maaari lang sana mag-subscribe sa maliit kong channel, salamat. Ang Afrika ay mayaman at mayroon maraming iba't ibang kultura at tradisyon. Karamihan sa kultura ay nagbibigay diin sa pamilya o grupo ng mga etniko. Ang mga tao sa Afrika ay nagbibigay halaga sa kanilang mga kultura at tradisyon. Kahit mayroon sila kaibahan parang ang pagsasalita ng iba't ibang lengguwahe, tinatanim nila sa puso ang kanilang alamin sa tradisyon at kultura nila at hindi nila ito kinakalimutan. Ang mga halimbawa ng kultura sa Afrika. Isa sa kultura nila ay dudukutin ang iyong nobya o asawa. Sa Sudanese Latuka tribo, dudukutin ng lalaki ang babae kung gusto ng lalaki makipag-asawa sa kanya. Ang mga nakakatanda na miyembro sa pamilya ng lalaki ay pupunta sa tatay ng babae para humingi ng biyaya para mapang-asawa niya ang babae. Pag sumang-ayon ang tatay,